Wow! Green apple! Wow, mga bubot pa po yan. Maliit lang to, mga 8 puno lang. Ang layo kasi ng farm ng mga mansanas sa akin eh. Di ba? Oh, pwede ba kumuha? Pwede, wag ka lang papakita sa may-ari. Ang dami mansanas, oh. Hanggang doon pa yan. Hanggang doon, ang dami, oh. Tabi lang ng kalsada. Di ba? Daanan ko lang. Ay, sarap. Doon sa kabila kulay pula ito, green apple po ito. Hindi po yan namumula. Green talaga siya. Wow. Hindi ko na tiyempo na nag-harvest to eh. Nakaraang taon. In-harvest to, December eh. Kalamigan eh. Ay, may nabubulok na oh. Ah, ang dami. Bubot pa yan. Ito naman persimmon. Wala pa, hindi pa namumunga yung persimmon. Di ba? Ayan lang yung mga puno ng mansanas dito, maliliit lang. Sa hindi pa nakakita. Yan po. Tapos doon may manian. Ito persimmon to ah. Hindi naman ako matakot sa persimmon eh. Ay, mga bubot pa oh. Ang dami nangunguha dito na ibon. Nalalaglag lang dito. Tapos doon sa kabilang puno, nabulok lang, walang kumuha, sayang. Ngayon lang ako nakapag bike, nagbike po ako. Namamasyal lang. Hindi na ako na lumalayo ng sobrang layo dahil may tama na po ang balakang ko. Ito yung mga farm dito. Ayan. Meron pa dito eh. Oh. Sayang, nabulok lang. Ay, persimmon itong mahaba na to. Nabubulok lang po yung iba dyan, hindi naman hina-harvest. Ito sayang oh. Yung peach, peach ba to? Peach, parang peach eh. Ay, maliliit lang na farm to. Ito oh. Sayang, nabulok lang, naglaglagan lang oh. Hindi kasi uso dito mga tambay eh. Ayan oh. Peach ba tawag dito? Nabulok lang oh. Ayan oh, ayan oh. Ha? Nabulok lang lahat, walang kumuha. Ayan oh. Oh. Ha? Oh. Peach po, parang peach. Nabulok lang. Hindi yan mansanas sa peach po yan. Oh. Nabulok lang. Dami laglag. Oh, ayun oh. Pwedeng kunin yan. Wala mang kinukuha ng may-ari sa tabing kalsada. Nung nagbabike kami ni Utol, sa mansanas kami buhay eh. Pag mga malalayo. Ayun oh, sayang oh. Ah, di ba?
Yan lang ang short farm tour. Bike-bike lang, exercise. Sabado ngayon, uwi na! Salamat, South Korea.